We know and we feel, we know that we're standing on the right side of the fence. Eh.
Opo.
So, yung appeal naman, eh, hindi naman maaalis sa atin yun, eh, sa hustisya natin. Eh.
Yes.
No? So, uh, anybody has a right to appeal. O di, okay lang. Walang problema yon sa amin.
Attorney, anong ah, sasabi mo?
Attorney, tatagal po ba yung paggamit kung may apela o pwede na po agad ngayon?
Gaya nga nung sinabi ni Tito Joey, the important word is respeto. Oo. Um, pag naglabas ng desisyon ang korte, yung natalo pwedeng mag-apila. In the meantime, gagalangin mo ba yung desisyon o hindi?
Yes po.
Di ba? So kung nag-aapila ka, tama, karapatan. Pero in the meantime, dapat bang galangin o hindi? Dapat bang respetuhin o hindi? So ang aming pakiusap, sana respetuhin. Sabi nga ni Tito Vic, ni Bossing, siguro pag nagpakita ng respeto, mas masayang magagamit na rin ng grupo yung pangalan ng wala nang iniisip na ma-offend. No? But to answer your question, may appeal process. So within ten days, we expect they will file an appeal to the director of the Bureau of Legal Affairs, who will decide the matter within thirty days. And kung hindi sila satisfied sa magiging desisyon, they can go up. No? Uh, meron pa silang uh, appeal hanggang sa Court of Appeals, pwede pa hanggang sa Supreme Court. Pero ang tanong nga, in the meantime, na sila naman ang naghahabol at may hatol na kung paano nagpakita ng respeto ang T V J, bagamat masakit sa kanila, sila ang may likha, iba gumagamit. Ngayong sinabi ng gobyerno na sila ang lumikha, sila may karapatan, at sila ngayon nag-aapila, yung kabila ang nag-aapila, sana in the meantime, respetuhin muna yung desisyon at huwag na nilang gamitin.